Mas maraming Pinoy ang handa umanong depensahan ang bansa sakali magkaroon ng tangkang pagsugod ng ating mga kalabang nasyon. Iyan po'y sa isinagawang survey ng OCTA Research, 7 sa 10 Pinoy pabor na ilaban ang kasarinlan ng Pilipinas. Ay isinagawang survey kasunod na rin ng patuloy na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. With that, kausapin natin si Professor Guido David, Fellow OCTA o Fellow ng OCTA Research. Professor David, magandang umaga.
Yes, good morning, Aljo, and sa mga viewers and listeners natin sa ating programa, and of course, kay Idol Congressman, sorry, yes, Congressman Erwin Tulfo.
Pakipaliwanag po, maraming salamat, Professor. Pakipaliwanag po itong latest tugon ng masa survey ninyo. Ibig bang sabihin niyan, eh, napakarami ng mga Pilipino ang handang makipagbakbakan na? Tawag dito, magbitbit na ng armas, parang ganon. At saan po sa Pilipinas talagang nakita ninyong willing ang ating mga kababayan na makipaglaban sa mga dayuhang banyagang nais sakupin ng bansa?
Yes, Aljo, ito ay bahagi ng aming Tugon ng Masa fourth quarter survey conducted December 10 to 14, 2023, 1,200 respondents, at ang tinanong natin kung magkakaroon ng kaguluhan sa pagitan ng Pilipinas at dayuhang kalaban, hindi naman natin binanggit kung sinong dayuhang kalaban. Handa ka bang lumaban?
China po yan, China. China, sigurado ako dyan.
<laughs> Well, kung nakikinig tayo ng mga balita, andun yung mga tension laging nababalita natin.
<laughs> <laughs>
Pero ang tanong, handa ka bang lumaban para sa iyong bansa? At tama yung sabi niyo, 77%, actually more than 7 out of 10, parang 3 out of 4 nga.
Oh,
So, 77% handa daw makipaglaban para sa bansa, 23% ang hindi. At ang maganda dito, pinapakita is malakas pa rin yung sense of nationalism and patriotism ng ating mga kababayan.
Yun, importante yan. Sa gano'n.
Sa mga regions naman, sa Metro Manila, 76% hindi nalalayo doon sa average. Sa Balance Luzon, mas mataas ng bahagya, 79%.
Sa ganong
Mm-hmm.
paraan eh, tayo nagkakaisa, no? Maganda ito eh. Pinapakita natin ang pagkakaisa para labanan ang anumang mga mananakop na mga banyaga. Oo. Eh, dito sa bansa natin, lalo na dyan sa problema natin sa West Philippine Sea.
At tama yun.
Opo.
Tama yan, Aljo. Maganda yung pinapakita nito ang pagkakaisa.
Yes.
Alam naman natin generally ang mga Pilipino, peace-loving tayo.
Ah.
Hindi naman tayo
Totoo po yan.
naghanap ng away sa ibang bansa.
Oh.
Pero pag kung tayo yung inaaway, sinasakop, handa tayo makipaglaban.
Oh. Eh, hindi pwede yan.
Kahit naman ng historical natin, nandiyan sina Lapu-Lapu, sina ano, I mean, pinaprotekta natin sarili natin.
Oh.
Nasa dugo naman natin yan.
Oh, not.
At ayun nga.
Opo, go ahead po.
Hello, yes. Sa Mindanao, 84% ang handa makipaglaban.
Yun.
Sa Balance Luzon, 79%.
Okay, so nandun pa rin sa dugo ng mga Pilipino ang nananalaytay yung ating pong katapangan, ang ating pong talagang kakayahan na ipaglaban ang kasarinlan ng Pilipinas na yan po'y ginawa ng ating mga ninuno, ilang mga bansa nang nais sumakop sa atin at hindi po nagtagumpay. Ilan lang dyan, Espanya, ang Amerika, ang bansang Hapon, tama ho ba? Ito na naman, eh, may banta tayo. Eh, sige, diretso na tayo. Halimbawa lang ng China. Go ahead po.
Tama nga yan.
Yes.
Aljo.
Okay.
Hello?
Opo. So mas marami po sa Visayas and Mindanao. How about in Luzon? Bakit to parang medyo kokonti lang dito ang sumasang-ayon?
Ay, actually, ano, mas mataas actually sa Balance Luzon, 79%. Sa Visayas, yung medyo mababa.
Ah, okay. Balance Luzon. Ah, akala ko ba eh, lumalabas eh.
Yes, sa Visayas, 62% sa Visayas.
Okay. Okay. Alright. Sa classes naman po, ano po ang lumalabas sa survey?
Yes, sa social economic class D, 80%. Tapos sa ano, ABC, 67 at sa E, 68. So mas mataas sa D. Hindi ko masyadong alam kung bakit. Pero ganyan yung lumalabas eh. Baka ano, yung mga blue collar natin na mga kababayan, mas handa sila makipagbakbakan. At ano, I mean, alam naman natin nasa D yung mga blue collar na mga Filipinos mostly.
Ah, okay. Lumalabas kasi dito parang ano to eh, across major areas, at least 60% adult Filipinos are willing to fight for the country. Highest percentage observed in Mindanao, 84%. Lowest percentage in Visayas, 62%. Marami doon sa Davao and Soccsksargen, Central Visayas and Bicol Region, mababa. Mababa ang kanila pong inclination to fight. Tama ho ba? Okay. More adult Filipinos urban areas willing to fight for the country.
In the event of conflict, rural areas, 73%. Okay, yun na yun. Class D. Oh, tila pinapakita rin ng survey na yan, may alam ang mga Pinoy sa nangyayari na talaga sa ating bansa. So fully aware na tayo, oh, lalo na ang mahamon sa ating kasarinlan at kilala na natin yan. Maya-maya, hinaharang tayo eh. Binubuli tayo dyan sa West Philippine Sea. Tama ho ba? Professor David?
Tama yan, Aljo. At kasi basically, ang gusto lang naman natin ng ating mga mangingisda, ng mga fishermen, ay mangisda lang naman at maghanap buhay.
Yes.
At meron naman tayong karapatan na mangisda dito sa mga sa mga dagat na ito na bahagi rin naman ng ating ng coast na ng ating ng nasa paligiran ng bansang Pilipinas. Hindi naman tayo lumalayo sa Pilipinas na napakalayo. Nasa <laughs> area pa rin naman natin ito, oo. So gusto lang natin paglaban yung ating karapatan, mga isda at yung natin naval patrol para ma-patrol at mag-resupply ng ating mga kasamahan natin doon.
Yes, yes.
Ayun lang naman. I think yung mga lugar na medyo mas yung willingness to fight, ang palagay ko, hindi naman sa ayaw na lang lumaban para sa bansa. Baka yung awareness lang, hindi ganun kataas doon sa mga issues.
Ah, so yun ang tingin ninyo ang rason bakit yung iba ay tumututol. Hindi talaga fully aware sa nangyari?
Tingin ko kasi yung mga areas na to sa Central Visayas at sa Bicol, baka medyo mas shielded sila sa mga nangyayari. Minsan kasi nakukulayan yung balita.
Oh.
<laughs> Hindi natin naiwasan yan kasi, I mean, may mga kanya-kanya sa mga kanya-kanya localities, minsan may mga pinapaboran yung mga ibang doon.
Oh.
Of course, gusto natin transparent tayo na bahagi natin yung tamang balita nationwide tulad ng ginagawa niya. Pero ayun nga, baka mas aware lang sa, kunyari sa Balance Luzon tsaka sa NCR, mas aware sa mga nangyayari dito sa kapaligiran.
Oh. Ano bang naitanong ninyo? Willing silang ipaglaban ang ating kasarinlan gamit ang weapons? Ganon? Gamit ang baril, pana, sibat, o ano ba?
Hindi namin <laughs> well, hindi siguro pa na, pero hindi naka-elaborate sa katanungan yan kung gamit weapons.
Okay. Baril, yan. Okay. Yan.
Pero medyo implied na rin naman yan. And siguro sa susunod na pagkakataon, matanong namin itong tanong na to, baka pwedeng may clarification na gamit weapons. Pero sa totoo lang, Aljo, no, sa, pag may digmaan naman, pag may gulo, pag may away, marami nang paraan para bigay silbi sa ating bayan.
Oh. Dahil ang sinasabi ng AFP dito, makakatulong marahil ang mga Filipino to defend the country's sovereignty through other means other than fighting. Sabi nga ng Armed Forces of the Philippines, maraming paraan para ipaglaban natin ang kasarinlan.
Yes.
Okay, so meron tayo dyan. Reserve Officer Training Corps. O, di ba? May mga kurso tayong ROTC. Ang sumama sa Reserve Corps for citizens to be trained sa military tactics. Okay, maraming ganun eh. At syempre, yung pagkakaisa natin, no? Itong mga ginagawang participation natin sa documentation, o magandang halimbawa din yan na hindi na tayo magdala, magbitbit ng armas o para ipaglaban na natin.
Yes.
At ang pagiging mahinahon natin, parang sa ganun, no? Oo, naidaan natin sa tamang paraan o proseso yung tawag dito ang ating protesta laban dyan sa bansang yan, lalo na ng China. Yan ang sinasabi ng AFP eh.
Yes, tama.
Opo.
Tama sabi niya, Aljo, maraming paraan para yun nga, bigay ng service.
Oo.
Meron din yung mga medical natin, meron mga logistics, yung mga babae.
Medical, yan. Yan.
Mga babae, maraming paraan din para makatulong, hindi lang naman sa field.
Engineering, yan. In case of emergencies, so medical field, engineering, yan. Oh, malaki may tutulong natin dyan.
Yes.
Alright, sige po. Maraming salamat sa inyong panahon, oras, Professor Guido David ng OCTA Research. Ito na tayo.
Maraming salamat din at magandang umaga.
Opo.
Yes.
Magandang umaga.